Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang hindi nga daw po takot ang Minnesota Timberwolves sa Denver Nuggets. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang babalik pa rin nga daw po si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops ang defending champion sa Denver Nuggets ang sunod na makakatapat ng Minnesota Timberwolves sa isang seven game series, ay hinding-hindi rin naman nga po nila ito aatrasan. Ayon nga po sa naging pahayag ni Anthony Edwards sa kanyang interview sa media, excited na nga daw po siyang talunin ang Denver Nuggets na itinuturing niya bilang isa sa mga pinakamalakas na koponan sa N B A. Ngunit naniniwala nga po siya na kung sakasakali man na matalo nga po nila ito sa second round, ay sigurado na kakayanin talaga ng kanilang team na makaabot hanggang sa N B A Finals. Pero syempre alam rin naman nga po ni Edwards na hindi ito magiging madali, since tinalo pa lang naman nga po nito ang Los Angeles Lakers at malinaw nga po na pang championship talaga ang lineup nito ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang babalik pa rin nga na po si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga po mga katrops na ma-eliminate ang Lakers sa playoffs, ay sinabi na naman nga po ni LeBron James sa pangalawang sunod na pagkakataon sa kanyang social media na hindi pa rin nga po niya iniisip kung ano ang kanyang gagawin next season kung mananatili siya sa Los Angeles Lakers o lilipat siya ng ibang kupunan. As of now nga po mga katrops ay gusto muna nga po niyang makasama ang kanyang pamilya at pagkatapos nga po niyan ay balak na nga po niyang simulan ang kanyang preparasyon para sa darating na Paris Olympics. Ngunit kung ang Los Angeles Lakers nga po mga katrops ang tatanungin, balak pa rin nga po nilang pabalikin si LeBron James sa kanilang lineup sa susunod na season. Sa katunayan, expected na nga po ng kanilang team na tatanggihan nga po nito ang kanyang natitirang player option, kaya hinahanda na nga po ng kanilang front office ang kanyang bagong kontrata. Bukod rin nga po dyan ay gusto rin naman nga po ng Lakers na tuparin ang pangarap nito na makasama ang kanyang anak na si Bronny James sa isang team sa pamamagitan ng pagkuha nga po nila dito sa darating na twenty twenty-four N B A Draft. Meron na rin naman nga po sila ngayong ilang mga draft picks sa first round at second round na maaari nga po nilang gamitin sa pagkuha sa kanya. Kaya gagawin nga po talaga ng Lakers ang lahat ng kanilang makakaya upang mapapirma lamang si LeBron sa Los Angeles Lakers. Maging si Anthony Davis nga po mga katrops ay willing rin naman na makipagtulungan upang mapanatili si LeBron James sa kanilang kupunan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.